Good morning.
Good morning sa atin lahat, mga idol.
Maghakot lang ako ng ano ah. Ng buhangin.
Sige, sa kapasaya. Sige, wow. Panood ko na yung mga kalokohan mo. Ya. Ya. Ya.
Ano?
Napanood ko na yung mga kalokohan mo.
<laughs> Ng ano?
Mga kalokohan mo, napanood ko na.
Sabi ko sa inyo, naka-upload lahat yun eh.
Sobra kang asar, ah. Nagwala ako eh.
Ha? Oh. Hi guys. Shout out sa inyong mga taga-YouTube.
Ibon. Ubus yung mga damit ko. Naglaba pa nga ako eh. Bago pumasok eh. Ano ako balik eh. <laughs>
Puro maglalabay lang ano.
Dalawang salang sa washing eh. Gisingan ko ng alas sais ah.
Buti ka pa na washing. Oo. Sa! Magbubuhat daw ng ano?
Ha?
Papahakot daw yun ah.
Ano na?
Magpapahakot.
Nang?
Diyan.
Panambak?
Panambak.
Panambak?
Oo.
Sino nga hakot?
Kayo.
Oo nga.
Kalibo.
Hindi, yung ano.
Bukas.
Magkano?
Kayo. Kayo, mag, kayo ang bibili siya, kayo maghakot yun.
Ha? Hindi. Eh, ko kasi ano.
Alam niyo po ba kung saan galing ang aking hinahakot na yon?
Sige mo, mga magkano yan?
Ha? Ha? Ayan o. Oh. Yun, ang hinahakot ko. Doon galing, sa ilalim.
Parang pinapakita mo atang hindi kita tinutulungan.
Ayan o. Diyan galing sa ilalim niyan o.
No?
Ha?
Pinapakita mo atang hindi kita tinutulungan.
Diyan. Diyan galing. Doon. Doon. Yun. Oh. Kung gusto nyo, dalhin ko ito. Hmm. Nyo? Oo. Yan, ang hinahakot ko. Ganyan ako katindi. Oh. Yan muna ha.
Ganda ng bigayan kagabi, Super Ace.
Ha?
Ganda ng bigayan.
Sixty pesos mga kagabi, maabot ng dalawang daan eh.
Alin?
Mga free ko. Bigyan kita mamaya ng account na may free.
Pre.
sixty pesos.
Ito sa isang ano, sa isang cellphone.
Mga legit yun.
Ayan oh. Ganyan po kami magtrabaho. Oh. Oh, hagdan uli oh. Lalim po ah. Mataas po yan oh. Oh. Mm. Aray ko. Ah. Yan oh, hirap oh. Oh. Yan lang buhat. Yan lang pagbubuhat namin oh. Dadala-dalahin ko cellphone ko. Oh. Yan. Ha? Gusto mo dalawa?
Tatlo na.
Ha?
Tatlo na.
Alin pa ba liliawtan nila? Ah, sige, tatlo na.
Yan o.
Kasya ba din yun? Kasya ba dito yung tatlo?
Hmm? Kahapon na, nagkalo tayo tatlo. Ano natin to?
Yan, oh. Ganyan kami magtrabaho dito.
Sumabit.
Trabaho lang. Trabaho lang ang trabaho. Pahirapan. Oh. Ha? Oh, ha? Oh, ha? Oh, ha? Oh. Ha? Hmm. Oh. Ganyan. Trabaho namin dito. Tapos mamaya mag-design ulit. Oh, mag-design ulit.
Hindi na balikan natin.
Oh, ha? Diba?
Yung ba?
Ayan. Anong A? A? Bak, huwag mong galawin yan.
Diretso ko lang ba ganun? Para makita.
Hindi.
Magliliyaw tata yan dyan eh.
Hmm.
Ha! Teka muna. Di na kaya, laki ng tiyan. Yan oh. Oh.